Good day po sa ating lahat. This is LORYS Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng tilapia na pochero. So ito po ang ating sangkap. Meron akong hotdog, chili, tomato, potato, white onions, carrots, saba, banana, at Baguio pechay kasi yan ang available at saka Baguio beans. So, ito ang ating tilapia. Medyo may kalakihan. So, putulin ko na lang po siya at ito. So, samahan niyo po ako sa aking pagluluto ng aking tilapia pochero, pocherong tilapia. Yan. Thank you so much at sana mag-enjoy kayo sa aking So, ayan po, inihiwa ko na ang ating gulay. Ayan, ito na natin habang piniprito natin ang ating tilapia. So, ayan na po, luto ng ating carrots tsaka ang patatas. Ayan na po. Sunod ko pong ito ay ang saba. Ayan, binalik ko po yung patatas. Ito naman sa kabila ay ang ating sausage at saba. At ang sunod po ay ang saba. So, ayan, luto na ang ating tilapia. Haluin ko na. So, ayan, sa pinaglutuan ko po ng gulay, ilagay ko po itong lagay ko po yung sibuyas. At lagay ko po yung bawang. Sunod ko po yung kamatis.
Ilagay ko po itong tilapia. Lagyan ko siya ng talong. So, yan, dahil wala pa itong asin, lagyan ko po siya ng patis. At black pepper. At maglagay po tayo ng magic sarap. Patayin po natin siya ng kumulo. Pero, ilagay ko na po yung ating mga sangkap. Ilagay ko po ito. Okay. Medyo, ano, ayan po, at medyo sikip dito sa aking kawali. So, i-transfer ko po siya sa isang malaking, medyo malaki-laking konti. So, lagyan ko po siya ng banana ketchup. Kasi yung aking gulay na prinito ay hindi siya gaano ganun ka luto, kaya sinama ko na siya dito para sabay-sabay na po tayo. Luto na muna lahat yung pati ang isda natin. Okay. So, ayan, lutuin lang po natin ito at timplahin bago po ilagay ang ating pechay. Kung meron kayong pechay, masarap. What's this? Cabbage. Itong sa akin ay baby pechay.
So, kulang pa siya ng asin. So, lagyan ko po siya ng asin. So, lagyan ko po siya ng kaunting sugar. Kaunti lang po para matamis-tamis. Hindi pa. Lagyan ko po siya ng sauce. Pero ito ay optional. Lutuin natin ang ating gulay. So, ayan. Pag ano po, nag-zoom in. Lagay ko na po yung ating gulay. Pwede din kung may pichay kayo, pwede rin. Tama na sa akin yung bago pichay. So, lutuin lang natin ito. So, ayan, luto na. Ayan, hanguin na po natin at ilagay sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating tilapia, pocherong tilapia at ang sarap. Ayan. Marami tayong pwedeng gawin pala sa ating tilapia, not only for fried or paksiw or whatever naluto, pero ito, masarap siya. First time kong magluto nito ng pocherong tilapia. So, ayan, thank you so much po sa inyong panonood at pagsama sa aking premiere for tonight. Thank you so much. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking parating na lulutuin. Okay, thank you so much. This is Lorys Kitchen at ang menu for today ay pocherong tilapia. Thank you and big love shout out sa inyong lahat dyan. And good evening. Kain po tayo. Salamat sa inyo. Bye!